Ma'am, nauubos ba ang tamod pag nagkakaedad na? Mm, bakit? Ilang taon ka na ba? Alam mo, eto ha, makinig kang mabuti. Kung ikaw ay may edad ka na ngayon, kahit paugod-ugod ka na, kung pinanganak kang lalaki, hinding-hindi ka mauubusan, hinding-hindi ka mawawalan ng ano ba, tamod, ganon. Eh, maliban na lang kung ikaw araw-araw kang nagsasariling sikap, hardworking kang masyado, nagtatrabaho ka, yung ikaw lang mag-isa ba, o ganon. Eh, kung araw-araw mo yung ginagawa, ay abay, eh talaga namang ikay mauubusan nun. Siguro may lalabas din naman ng konti, pero konting patak lang, hindi yung ini-expect mo na aabot ng five milliliters. Eh kasi naman, ayon sa pag-aaral, ang normal na tamod ay two to five milliliters. Ganon. At depende ha, depende sa kinakain mo, sa iniinom mo. Kung ikaw hindi ka masyadong mainom, yung kinakain mo parang hindi healthy, lumalabnaw, lumalabnaw ba, yung hindi masyadong maputi, hindi masyadong maganda ang kulay. O di ba? Yung perfect kasi na kulay ng mga ganyan, eh ano, puting-puti talaga. Kapag sa'yo malabnaw, eh nako, hindi maganda yon. Dapat, ano ha, magiging healthy yung kinakain mo, mga gulay, ganon. Kung gusto mong maging healthy ang iyong tamod, ganon dapat. Kumain ng mga ah, repolyo, carrots, alugbate, malunggay, ganon. At magtsaa din, mag-diet. Iwas sa mga kolesterol. Kung gusto mo, kung gusto mo lang maging healthy, lalong-lalo na yung ano mo, kung gusto mo talagang dumami yan, ay nako, kailangan mo ng konting disiplina sa iyong sarili. Ganon dong ha. At eto pa ha, kung ikaw, kahit na nagkakaedad ka na, uulitin ko, hanggat pinanganak kang lalaki, nako, hinding-hindi yan mawawala. <laughs> Magkakaroon at magkakaroon ka. Kahit senior citizen ka pa, lolo. Ay nako, meron at meron pa rin yan. Kung minsan nga, may nababalitaan pa yung lolo, inano niya si ganyan, o diba, lumobo pa yung tiyan ng kanyang ano, pero diba, na ano yon, nakulong ata yon, yun yung pagkaalam ko sa balita. O basta ganun yun ha, hanggat pinanganak kang lalaki, magkakaroon at magkakaroon ka. Ganon talaga yon. Huwag masyadong ikabahala dahil paminsan-minsan ay nag-iiba. Depende kasi yan sa lifestyle natin. Ganon yun, ano ha, lolo ha, tandaan mo <laughs> yan. At ayun lamang. At syempre, ganun pa man, kung meron kang natutunan dito sa akin, isubscribe mo naman ako, i-follow mo na ha. Huwag mo nang patagalin pa. <laughs> I-share mo na yan, i-like mo na, mag-comment ka na ha. At Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Yun lamang. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Bye!